Ayan mga idol. Dito po kami sa bukid.
Ayan pa, oh.
Ayan o. Naghahanap, naghahanap po si Kalungsod ng ano,
Ay, ang daming ano, ang daming, daming patola, oh. Ito, oh.
malalaki.
Ay, dami, oh. Ayan pa, oh.
Makikine, makikinis.
Makikinis.
Ay, so ayan yung panungkit oh. Ayan mga idol, ah, manggugulay po oh, si Madam X O F W T V.
Meron?
So mga idol, nasa bukid po tayo. Dati dyan ako nakatira. Oh. Dati po yung paligid na yun, nalilinis ko ngayon, ang dumi oh.
Ika, kuha ko ng ano, hingin ko kay Tata Ramil, baka...
Dati nalilinis ko po yan. Kaya lang ngayon ano, puro dumi na.
Ika lang.
Lupain po ito ng aming lolo, Lolo Tonyo.
I-push mo muna yan at manguha muna tayo ng...
Ay, mga lamok ah. <laughs> Denggi to.
Hindi ah.
Ay, may kumaagat ng lamok.
Hindi ka, manguha tayo ng ano.
Oo. Ay, manguha po kami ng saging doon, saging.
Puso.
Puso ng saging, bunga ng saging, dayap. Hingi ka ng plastic. Saluyot po, ang dami. Naluyot po tayo ang kamoting kahoy. Ang bango po ng paligid talaga sa maraming damo. Kaya lang baka may, sa, may ano rito. May sawa. Napakasukal. Dati po, punong-puno ng mga mangga rito. Mangga, buko. Kaya lang, nung tinamaan po ng bagyo, yan na po yung nangyari. Yung mangga po dito, dami. Yung jamengo, manggang kalabaw, manggang berat, mga buko, dami dati. Napabayaan lang po. Tapos hindi na uli nagtanim. Po tayo. Ayan po tayo sa damuhan. Ayan, <laughs> ayan po yung dinadaanan ko ngayon. Puro damo. Sarap ng simoy po ng hangin. Ang lamig. Kaya kasama ko po si Kalungsod X O F W T V. Maggugulay kami. May nakita pong bunga ng saging, puso ng saging, tsaka po dayap. Tama-tama po sa usawan. Tapos tsaka po saluyot. Hinayaan ng damuhin, sayang. Sayang po yung paligid. Dati po, ang linis dito. Nung ako yung dito po ako ano, nagbinata sa lugar na to. Ayan yung paligid oh. Ah, mamimitas po kami ng saging. Wait.